Pangalawang nanay. Nang ako'y munti pang hindi nag-aaral, laging maligaya sa piling ni nanay. Kay dami ng aking magandang laruan, sa tuwa't aliw ko sa aming tahanan. Araw-araw akong kanyang pinagbibihis, matapos maligo ay may magandang damit. Pag ako'y nakitang lagi ngang malinis, sa mukha ni nanay tuwa'y nababakas. At isang araw nga pagka-umaga na, sa paaralang bayan ako ay dinala. Kay dami naming batang sama-sama sa piling ng isang magandang maestra. Sa pag-aaral ko'y isip ko'y namulat, sa tulong ng guro na ubod ng sipag. Marunong na akong bumasa at sumulat. May magandang asal at loob na tapat. Gaya rin naman nitong paaralan, ang itinuturo'y pawang kabutihan. Nakapagtataka ngunit siyang tunay, ang maestra pala ay pangalawang nanay.